Noong pong nakaraang uh, linggo, Biyernes, meron pong uh, nakalulungkot na pangyayari doon po sa isang bayan sa lalawigan ng Aklan, Ibajay, Aklan. Pinasok po sa tanggapan nung, uh, nung ano, tanggapan po nung Vice Mayor. At uh, yun ay ang pumasok ay yung ano pala, bukal, oo, S B member, Sangguniang Bayan, konsihal. Uh, pinasok, pumasok sa tanggapan ni Vice Mayor Julio Estolloso. Tapos yung S B member pumunta muna sa secretary, may tinatanong tungkol sa isang resolution na maaari tinatalakay po sa konseho. Hindi yata nagustuhan kung ano ho yung sagot at pumunta naman po sa kay Vice Mayor. At maya-maya may sinabi si uh, S B member uh, ano yan, Mihrel Senat- Senatin, Senatin na uh, ano yan, uh, anong anong salak nimo? Parang uh, anong kasalanan ko sa iyo? Tapos nagpaputok anim. Ay doon sa nakausap nating hepe po ng Ibajay P N P, anim, nagpaputok ng anim na beses. Alpha Zone eh. O, doon sa mga nagpupunta ngayon sa Arms Corps na miyembro ng Team Alpha. <laughs> Oy, may shoot pass tayo. Ay, may club shoot tayo, may club shoot tayo. Team Alpha ha. Nintay kay ni Pres Nelson Lu. Binabanggit Alpha Zone. Ibig sabihin dibdib uh, ang uh, mga tama. Maki uh, uh, balita ulit tayo, tumingin tayo ng update. Nasa ating linya po ang alkalde ng Ibajay, Aklan, si Mayor Jose Miguel Miraflores. Mayor Miraflores, sir, magandang umaga po sa inyo. Orly Trinidad po ito sa D Z B B sa Metro Manila. Maayong aga.
Ah, magandang umaga po, Sir Orly Trinidad at sa mga listeners po natin sa D Z B B. Magandang umaga po.
Okay, sa Metro Manila. Thank you po. Uh, maraming salamat sa pagkakataon. Napakaaga pa pero kami inyong pinagbigyan, Mayor. Kumusta na ho ngayon ang Ibajay? Lalo-talo na ho after po ng insidente na pamamaril sa, uh, sa Municipal Hall.
Ah, ang sitwasyon po namin ngayon, no, parang malungkot pa rin at nasa shock pa rin ang karamihan sa nangyari nung Biyernes. Ah, pero slowly po na inaano rin namin na makarecover tayo sa, sa bayan at ngayon nga po, ah, alas dos ng hapon, ah, ilalabas na po si Vice Mayor sa pulinarya at papunta na sa bahay nila.
Okay, dadalhin po sa bahay yung kanyang labi. Uh, ngayon pong araw na ito pala. Ano po?
Yes po.
Okay. Um, meron na bang report sa inyo ang mga investigador sa tunay na pangyayari ng pamamaril?
Opo, ah, sa kahapon po no, nag-update po kami kung ano po yung mga latest na update. So sa SOCO po, ah, lumabas po na siyam na basyo ng bala ang
Ah, hindi pala anim, kundi siyam na putok pala ang nangyari.
Opo, so ani, ah, siyam na basyo yung na-recover nila at Yun nga po, na-recover rin po yung baril na ginamit sa insidente.
Oh. Mm-hmm.
Tapos, ah, nakausap pa po ulit ni Police Major Rajiv Salvino ang suspect na after twenty-four hours, ah, mas nakausap niya. At parang ano ba yung, kalimutan ko lang yung, ah, exact na sinabi niya. Par-, pero parang yung ugat po is na napuno lang, no, sa siguro sa dami ng sa tagal na napuno lang siya ata sa sitwasyon nila ni Vice, ganun po.
Mm, parang, uh, parang iniisip ko kasi yung posibleng kaso, Mayor, parang malabong homicide to. Siyam. Talagang ano, talagang inubos yata yung uh, Glock seventeen yata yung gamit-gamit eh. Ino, halos maubos daw yung magazine eh. Uh, ano hong kaso sinampa? Nagsampa na ho ba ng kaso, uh, Mayor?
Ah, sasampahan po siya ng kaso na murder.
Okay, murder. Bukas po ito.
Ah, opo, opo. Or may ngayong araw rin po nag-ano sa piskalya, pero baka bukas na araw po sa Lunes.
Mm, okay. Parang ano, parang binabanggit yata dahil nakakamali, eh, hindi magandang pagtrato, pagturing, o parang kinokontra palagi na usual naman na nakikita natin sa bawat uh, bawat konseho. May, kaya nga merong uh, merong ano diyan eh, yung uh, palitan ng mga pananaw. Uh, hindi ka dapat napipikon.
Opo.
Kaya nga dapat uh, magandang aral na rin ito para sa mga botante sa pagpili ng mga kandidato uh, na kanyo, inyong mapipili. Bilang akala kasi nila pag como S B member, okay na kahit sino. Pero dapat din marunong tayong pumili ng mga pwedeng uh, makipaglaban ng ating uh, nais sa konseho po ng bawat bayan o lungsod. Tama ho ba na medyo mainit si Vice dito kay S B member Senatin?
Ah, sa, ah, opisyal na ano naman ng ibang mga Sangguniang Bayan, parang pareho lang naman daw yung treatment din naman sa kanila. Ah, siyempre s-, hindi, hindi nga maano yan na pag nasa loob tayo ng konseho, may debate talaga. Pero labas dun, wala namang issue na naging personal or ano, mostly professional naman sila. So nakakataka rin kahit sa mga ibang S B, nagulat din sila na ganun yung, ah, feeling ba ni S B Myril sa kay Vice na parang fi-, left out siya, ganun.
Mm-hmm. Would you know ano yung resolution na binabanggit na pina-follow up niya sa office ni Vice Mayor, uh, Mayor uh, Miraflores?
Ah, hindi po siya isang resolution po eh. Ah, yung hinihingi niya po is lahat po mula ng twenty nineteen nang naupo siya bilang Sangguniang Bayan.
Mm.
So, Ah, nung unti-unti nabigay daw sa kanya, ah, nung araw na yun, ah, pahayag niya po na parang may kulang at sinabi sa kanya ng, ah, secretariat o mga staff sa opisina na kompleto na po lahat. Tapos dun po ata, ah, hindi niya nagustuhan yung sagot at pumunta po kay Vice.
Uh, ibig sabihin, may hinihingi siya na kopya ng mga resolusyon.
Opo, opo.
Ayun, yung pala yun. Uh, anyway, nakakalungkot din itong mangyayari. May mga ano, may mga observation lang po ang ilan sa ating mga kababayan. Pati ako, uh, Mayor, inyo pong mamarapatin. Nakausap namin yung ano, nakausap namin yung uh, Chief of Police po ninyo. Tinanong ko eh kung uh, kumusta ba yung pinairal na security. Uh, and I'm referring kung papaano po paglabas-pasok ng mga tao. Una niyang binanggit sa akin eh, ang dami kasing pasukan sa <laughs> parang, parang ang daming, ang dami mo pwedeng puntahan, daanan, papasok at palabas ng munisipyo, uh, <laughs> Mayor Miraflores.
Opo, ah, meron po, marami talaga po yung ano, no, open tsaka under construction po kami.
Kasi under, under construction nga naman daw pala kasi. Oo, tama po.
Opo.
Mm-mm.
Pero sa totoo po kasi yung seguridad na may, ah, let's say may police o may checkpoint sa harap ng mga, ah, ng mga pintuan, wala po kasi maliit lang po kami na bayan, lahat po kami magkakakilala, lahat po kami magkakakampi.
Tama po. Mm-mm.
Hindi po talaga namin na, ah, isip na may, may ganitong mangyayari.
Mangyayari yan. Mm.
Kaya po umpisa po bukas, ah, tra-, ah, one entry, one exit po kami na may inspection na po sa lahat ng mga pumapasok sa munisipyo.
Okay. Hindi naman pinagbabawal yan ang pagdadala ng uh, armas, lalo na kung for protection. Uh, ngayon, eh, meron pagbabago tungkol dyan, Mayor.
Ah, pareho pa rin po sa law ng pulis, no, na bawal po talaga magdala ng baril kung wala kang mga permit to carry or hindi ka police enforcer or any of yung mga pwede. So, hindi lang po kasi talaga tayo nag-inspeksyon ng time na yun kasi nga po parang lahat po dito magkakaibigan, magkakakilala.
Kaya na parang si uh, S B, S B member yata, licensed gun owner, L T A P on, may L T A P po ito, at license po yung kanyang baril, Mayor. Tama po ba yun?
Yes. Tama po yun, tama po yun.
Okay, so uh, may nakikita ba kayo na kung hindi naman siguro talaga, halimbawa, um, assigned security o P N P o pati yata police, eh, medyo lilimitahan na rin ang pagdadala ng uh, baril sa loob ng munisipyo. Uh, da- tama ho ba yun, Mayor?
Opo, opo. Ah, yung pulis na rin po ang mag-aano ng assist ng security hanggang sa makahanap po kami ng ano na po na security agency para sa munisipyo.
Hmm. Pero tama po kayo, napakaliit lang yan na ano, napakaliit lang yan na solusyon sa pangyayari pong ito. Ang mahalaga pa rin ay yung mga pakikitungo o maaring mm, pag-iisip ng mga ng isang tao uh, na maaring mag uh, mag-snap anytime at humantong sa pamamaril o pagpatay. Uh, Mayor, ano po?
Opo, opo. Ah, yun din po ang isang importante.
Mm. Okay, anyway, meron ho bang ano, meron ba mga naka-schedule? Uh, meron ba kayong planong uh, pulungin na rin ng uh, Sangguniang Bayan sa pangyayari pong ito? Uh, umapela rin siguro uh, sa mga posible pang uh, mga maaring gusot. Napakalit kasi ng napakaganda ng inyong bayan, uh, Mayor, eh, no? Uh, mababait ang mga tao, kaya nagulat ako nung doon pa mangyayari yan. Hindi naman yun nilang tulad ng ilang mga lungsod at mga lugar sa Western Visayas na talagang napakainit <laughs> ng mga, mga tao, pati mga opisyal po ng pa, lo, uh, local government, uh, Mayor Miraflores.
Opo, opo. Opo, opo. Ah, kami po ay isang religious na town na sineselebrate lagi ng January ang piyesta ng kay Señor Santo Niño sa Ati-Ati po.
Mm-hmm.
Kaya maano po talaga kami, no? At sa politika po, lahat po kami magkakampi. eight zero po kami sa konsehal, kasama si Vice tsaka si at saka ako po.
Yung nga po eh.
Kaya lahat po talaga parang mababait, magkakilala, kaya nakakagulat po. Sa sitwasyon naman po ngayon ng Sangguniang Bayan, ah, bukas po ng umaga, after po ng flag ceremony po, ah, flag raising, ah, i-oath na po namin ang unang, ang first councilor bilang, ah, bagong, ah, vice mayor, at sa pagdating po ng session nila sa Miyerkules, i-anunsyo na nila yung vacancy ng Sangguniang Bayan.
Mm-hmm. Flag raising. Mm-hmm.
Ah, meron din po kami sa alas nuwebe ng umaga, dadating din po ang mga ibang doktor galing sa probinsya, galing kay Governor Joe, na mag-a-assist po sa shock or, ah, assessment ng mga empleyado sa munisipyo.
Mm-hmm.
Dahil nga po working day po tayo ng Biyernes, marami pong nakakita sa mga sa labas na po, no? Ah, marami na nakita na, na pangyayari. Kaya i-assess po pa natin yung mga empleyado ng munisipyo kung kamusta naman po sila.
Anyway, uh, nakikiramay na lang po siguro kami, uh, Mayor, at ang dami ng hustisya para po sa pamilya ni Vice Mayor Julio Estolloso. May kapatid ko din, nagkakamali, may pagkapatid po itong pare, eh, si Father Jojo Estolloso. Uh, dahil uh, kasama namin sa, ano, ka, uh, sa Scintilla Juris Fraternity.
Yes po.
Pakira, pakirating na rin po ang aming pakikiramay sa pamilya Estolloso. Mayor, maraming salamat sa iyong binigay na pagkakataon at uh, pakikumusta na rin kay Congressman Joven. Oh, parang na, na, nag, naghahampas lupa pa ba yan o tumigil na rin?
Yes po, marami pong salamat, Sir Orly. Congrats. Tumigil na rin po.
<laughs> Siguro, siguro tulad ko, na, nauubusan ng maraming oras. Kaya i, i, inilalaan na lang sa mga apo.
Opo, opo.
Ba, uh, Mayor, maraming salamat po sa inyo. Tata, sa ulitin po.
Maraming salamat po.
Si uh, Ibajay Aklan Mayor Jose uh, Miguel Miraflores, ang inyo pong napakinggan. six thirty-eight na ho.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.